Hello guys! Naglilinis kami ng crystal kasi sa Miyerkules ay darating na ang aming mga amo. Ayan, it's Sunday today, so we need to clean ng mga kristales, yung mga salamin. Kasi darating na yung mga amo, isang buwan rin na hindi sila dumating, ah, hindi sila pumunta. Kaya ngayon ay pupunta na sila kasama ang pamilya ng babae. Andun yung asawa ko sa taas. Tapos yung baby ko, si Eldwin, sipag-sipag. Basta pag nagwo-work kami dito, pumupunta siya lagi para tumulong. Hello guys! Ano na? Sipag-sipag ni baby. Marami kaming lilinisan. Ayan, yung una. Tapos yan. Yan, yung mga malalaki niyan. Salamin. So, that's all for today. Thank you.